Magluluto pala ako ng masarap na merienda ng mga bata, kaya naman eto, hinanda ko na yung mga ingredients na kakailanganin ko. Nakita ko kasi sa ref na medyo malapit-lapit na ma-expired yung cheese spread namin.
Kaya
Kaya naman bago pa siya tuluyang masira at masayang, igagamitin ko na nga siya. Naglagay lang pala ako ng saktong amount ng margarine tapos inilagay ko na lahat ng cheese spread. Nag-add din ako ng mayonnaise at sugar. Yung sugar pala ay nakadepende sa inyo kung gusto niyo ng matamis or hindi masyado. At ayan, hiniwa ko lang yung buns ng pakros, tapos lalagyan ko na siya ng palaman. Eto palang recipe na to ay malapit-lapit siya sa Korean buns, kaso nga lang kulang-kulang yung ingredients natin. Pwedeng pwede mo pala tong lutuin sa kawali, oven, microwave, pwedeng pwede rin. Pwedeng pwede nga rin sa air fryer, mga momshi. At eto nga, dahil may air fryer tayo from Simplus, kaya naman susubukan natin yan. four liters na pala yung capacity nito. Tapos yung pinaka-filter tray naman niya is detachable siya para mas mabilis mag-separate yung oil sa niluluto mo at syempre mabilis lang linisan. Non-stick na nga rin pala to, kaya naman no worries na dumikit yung mga niluluto mo dyan. Sinawsaw ko nga lang din pala itong buns natin sa mixture ng egg at butter. Tapos, inilagay ko na siya sa air fryer. Kapag may air fryer talaga kayo sa bahay, napaka-useful niya talaga dahil pwedeng-pwede kayo mag-reheat ng mga ulam. Pwedeng-pwede rin kayo mag-bake, mag-grill at marami ka pa nga pwedeng gawin. Dito pala sa taas, dito mo i-adjust yung temperature at time. Kapag sinabi mo talagang Simplus, mga mamshi, top choice for the young talaga siya. Well design and style kasi at syempre affordable lang. Alam nyo ba, one year warranty lahat yung Simplus appliances at free replacement din siya.